Yeah, I'ma do it my way.
What's up guys? Ngayon, um, pupunta tayo ng uh, Q C kay George Progtech kasi yung M X I ko is nasa, um, tinakbo niya is fifty thousand plus mileage na. So, kailangan na natin siyang ipa-engine refresh. Balita ko kasi, si Sir George ang isa sa pinakamagaling mag, uh, uh, engine refresh ng uh, M X I natin. So, syempre, try natin dumayo kasi marami akong nabasa sa group ng mga M X I na Yamaha is siya yung uh, madalas na tinatag. So, tatry natin. Subukan natin magpa-engine refresh kay Sir George. So, yun. Samahan niyo ako ngayong araw na to. Let's go! So, yun guys. Naka-ready na tayo. So, babiyahe na tayo pa Q C. Ayun yung motor ko, si Mamba. Ayun yung M X I ko. Gagawa tayo ng separate video na i-review natin siya. Tsaka kung gaano na siya katagal sa akin. Ngayon kung ano yung mga na-upgrade ko na sa kanya. So, yan. Yung ano, pinaka-problem ba saan?
Yung sumasalitsit kanina, umaga na ito yun.
Mm. Kasi nag-F I cleaning yan, <clears throat> siguro mga two weeks ago.
Anong pangalan ng vlog mo?
Rogs Supremo. <laughs> Grabe guys, oh, tignan niyo oh. Ayun, parang sobrang dumi na ng makina. Maganda yung labas, pero yung loob. <laughs> Yung loob, mga ano, madungis. Sir George na bahala dyan.
Before and after ka niya maayos.
Pag uwi niyan, parang bagong kasa, parang bagong labas na sa kasa yan. <laughs> Kasi simula nung nabili ko to, hindi ko pa napapabuksan talaga yan, boss. Eh.
Hmm, ilan na order nito?
fifty-four ata, fifty-three. Anong tawag dito, boss?
Throttle body.
Throttle body. Ah, yan pala yun. Akala ko ito yun.
Alin?
<laughs> Kasi throttle, di ba?
Throttle, ano yan, grip.
Throttle, throttle grip pala yan. So, ito pala yung throttle body.
Ito naman, throttle cable.
Dito konektado yung ano, fuel injector.
Ito yung fuel injector.
Ito, no.
Left finger ba itong mags mo?
Okay, mura. Mas trip ko yan kaysa sa mga boom boom.
Ang nga ng design.
Titanium yung kulay. Mga ano pa, siguro mga three months pa lang sa akin. Ito ni Sir George. Ilang taon na sa'yo ito, boss?
fifteen. Yung January five.
twenty fifteen?
Ah, hindi. fifteen years.
fifteen years na.
twenty ten, ano yung model na yun?
Ah, ito yung carb type, no, boss?
Ah.
Halos magkamukha lang. Ang gusto ko dito, boss, sa'yo, yung ano eh, yung bracket niya sa gulong eh. Gusto ko yung ganyan eh.
Ah, sige. Ah.
Hindi siya pwede dyan.
Pwede. Ano ba
Mahirap yon.
Ang trabaho. Pero walang imposible sa may budget.
Magkano kaya yung ganun?
Palit ka ng makina ng ano, ah, kabilang side ng makina. Tapos, palit ka ehe, pang M X. Kasi maiksi yung ehe ng ano niya eh.
Oo. Mas ano kasi yung ganyan eh, mas secured yung ano, ganyang bracket.
Eh, kahit tanggalan ka ng tornilyo sa gulong dyan, hindi ka mat- madidisgrasya.
Oh, yun nga. Eh, hindi katulad ng ganito, di ba?
Oo.
Ah, next project na natin yun. Oh, tignan natin yung isang project na bang...
Pangga.
Ay, oo, malala nga. Ang ganda ng battery niya, Amaron pa. Malala yung bangga nito, ubos yung ano ah. Durog yung harapan ah. Yun guys, labas na yung makina. Hinati na siya. Hindi nga lang naglabas ng ulit na nito, no?
Wala na. Okay naman yun.
Limited lang. Tanong, ano, naka-open yung ano niya. Sa makina. Ano magandang oil ng M X I, boss?
Sa akin, ah, dami ko ng ano, Petron scooter o kaya Shell Advance.
Shell Advance?
Oo.
Ano yun? Polysynthetic yun?
Oo.
Mm, may, medyo mahirap maghanap sa mga motor shop ng Shell eh, no?
Baka na lang sa Shell. Marami sa Shell.
Ah, okay. Tapos yung sa gear oil niya, anong magandang ano?
Ako kasi ginagamit ko yung ginagamit ng mga ano eh. Yung mga sa jeep. Bumibili ako isang litro, mura lang yun. one hundred fifty lang. Isang litro na yun. Ilang araw, ilang change oil gagamitin mo na yun.
Sa gear oil?
Hmm.
Mm.
Kasi isang litro yun eh.
Anong brand kaya yun?
Marami kasi, maraming klase yun.
Pang jeep?
Mm-mm. Mas malapot kasi yun.
Mm. At least kumuha na ako ng idea para yun na lang yung gagamitin ko rin.
Yellow Gold gamit ko dyan.
Sa motor mo?
Mm.
Saan pala location nito, boss? Anong address nito?
Ah, Quezon City to, sa i-waze nyo lang, Carullo Store.
Carullo Store. So yun guys, i-wish nyo lang yung Carullo.
Oo. Baisa, Quezon City.
O kaya P M si Boss George Progtech sa page, Facebook page. Sa engine refresh, boss, every kila, uh, anong kilometer ba yun?
fifty, pinaka, ano, mas maganda. Para, mm,
Basta fifty, every fifty. Kinikis-kis na. Ano bang tamang spring?
Sun. Sun lang yung aftermarket na saktong-sakto.
San? Anong ano yun? R ay, may R P M yun, di ba?
Eh, one five, eh, one thousand.
Pwede yun kahit ano doon?
Hindi. Pag stock makina, one thousand lang.
one thousand. Nasan Racing.
Hmm.
Uh, ano yung isa, boss? Bell? Bell, Bell. Kay kuya nagkukuskus dyan, oh. <laughs> Grabe.
Parang kami nagbibideo, eh, araw-araw.
Alright. Sila. Relax nga lang ako eh.
Shoot mo, nasa camera ka.
<laughs>
Tayo, start.
Start.
First start. Yun, one click.
One click. Linis na mga guys. Linis na ng ano natin makina. Kanina sobrang dumi niyan. Grabe. Thank you kay Sir George Progtech.
Thank you rin.
At gumanda na yung takbo ng ano natin. Buo na siya. Sa mga gusto magpagawa ng M X I kay Sir George Progtech.
Yun.
Power up line tsaka engine refresh. So yun, yun ang ginawa sa motor ko guys. Solid, parang bago na ulit. Yun, moment of truth, bayaran na tayo. <laughs> Tignan natin kung magkano. So yun guys, see you.